So yun mga panalo, magandang magandang hapon. So for today's vlog, ituturo natin sa inyo kung paano magtanggal ng bilog na drain plug. Yan, ang bilog yan. Yan, bilog na bilog yan mga panalo. So ito yung pangkalas niya mga panalo. Ito, ayan o. 19 yan, wala na. Hindi na halos kumakapit o, ayan o. Sliding na. Kasi bilog na siya. So tuturo natin sa inyo kung paano tanggalin yan. So mag-ingat lang po tayo sa pagtatanggal nito kasi napakasailan po nito. So gamit po tayo silsil at saka martilyo. So ibabash nyo na naman kami, may proper pagtatanggal. So ganito yung pamamaraan namin, ano. So kung hindi nyo gusto, skip nyo na agad yung video. So ganun lang, no. So tinuturo natin dito kasi kung mangyari sa inyo sa bahay nyo, nag-drain, nag-change oil, tapos nagkaganito, nabilog, ano. So ano nga bang cause nito, no? Magtatanong na naman sila dyan siyempre. Ang cause nito lagi, kung bakit nabibilog, minsan kasi luma na yung tool sa ibang shop, ginagamit pa rin nila. So dapat palitan ng talagang fit na fit. O yung iba naman kasi sinasarili sa bahay, tapos ang gamit nilang pangkalas ay open, hindi itong box wrench. So dapat po ganito lagi, ano. Saka pag matagal na talaga yung drain plug, yan ay magiging sakit. Tapos iwasan po natin sobrang higpit. Hindi rin po kailangan sobrang luwag. Dapat tama lang, okay? So for today's vlog, alisin natin to. Papalitan natin ng bago. So ito yung bago. Buksan natin. So yun, dapat may tagahawak. Mga halas siya mangalay kasi kakaririn niya daw yung pwestong ganun. So ipapalit natin, yan, ayos. Oh. So 19 mm yung magtatanong dun sa pangkalas nito. So ito na, tanggalin natin mga panalo. Pag nabasag natin, swap doon sa kulay orange. Ito na tayo mga boss. So may mga kuntel kasi yan, apat. So doon nyo yan sisilsilin, ano? Sa part na yon, isa-isa. Hindi dito ha, dito. Tinuturo natin sa inyo para magamit nyo to kung kayo ay nasa bahay lamang at gusto nyo mag-change oil tapos nabilog na, ano? Or gusto magpalit ng drain plug. So ito wala na talaga to. Ayan na, ayan. Nabilog na talaga. So dito na tayo. Silsilin natin. So makita nyo, ito gumagalaw, di ba? Pitik-pitik lang, huwag kayo matakot. Kasi pag natakot kayo, pag nabasag yan, palit motor.
Basag.
Palit namin yung motor namin. Ganon, kasi kami gumawa eh. Yabang ano, nung napihit yung tornilyo. O, ganon lang. O, balik mo na. Ayos na. Takot na takot si Jungkook daw kahapon eh. Joke lang. So yan guys, tanggal na.
Dali lang pala kasi.
Ikaw eh!
Uy, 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 uy. Bago lang siya na.
Kaya nga, eh, kaya sinahod ko ba? Oh. So ito, bago lang ito kasi kahapon, chinisil lang to. Pero matindi pag-chinsil ito mga panalo kahapon. Talagang binaak nila para mapalitan ng langis. So gamit na ulit kayo ng pangkalas. So makikita nyo yan. Kita nyo naman kung paano natin pinukpok. Dahan-dahan lang kayo, huwag nyo pong pepersahin. Tapos, mas maganda medyo warm yung ating makina, ano, yung huwag yung masyadong mainit, yung tama lang. So makita nyo yung langis bagong-bago. So ito na po siya, ayan oh. Bilog na po yan. Ito na po yung bago. So ito yung luma mga boss oh. So pwede natin ulit bilugin, ano, bilugin nyo ulit.
So, kuha lang tayo ng maliit na pansungkit. So, ito ako yung pinili kong patanggal. Kunin nyo po yung o-ring. Ayan. Tapos, ilipat lang po natin dito. So, ibabalik ko na po ito agad kasi yung langis niya ay bagong-bago. So, ito na mga boss. Ayan. So, ito yung drain plug na luma. Yan yung sinilsil natin. Ayan o.
Saya na bossing kalat.
O, diba? Nakalas. So, kung ay masiraan ito, padala nyo sa machine shop, eh, siguradong ibababa yung makina nyo at libo-libo yan. Ayan. So, balik pala natin yung drain, yung ano, strainer. Tawag dito strainer. Ito yung tamang pwesto. Oh. Hindi po ganito. Ganito po. Yan. Lagyan nyo natin. Tapos, ganito lang yung paghigpit namin, ha. Panoorin nyo mabuti. Para hindi nabibilog. Yan. Tama lang mga boss. Hindi yan tatanggal. May spring pa kasi yan. Hindi yan pinepwersa. So, ganun lang pagtanggal. So, ito yung ating tinanggal. Bossing, ano pangalan, sir?
Angelo po, Angelo.
Angelo, yan. Shoutout kay Boss Angelo from Batangas City.
Batangas City.
Yun lang mga panalo. Kung panakuha nyo kung paano tanggalin na. So, simple lang. Silsil, martilyo, at ingatan lang po natin pagsisil. Pitik-pitik lang ha. Huwag niyong laksan. O, bahala na yung bashers dyan. Maraming salamat sa inyo.